Hello guys!
Guys, hindi ko talaga mapigilan kasi umiyak.
Welcome back to my channel. Share ko lang tong na-experience ko sa buhay ko na nalungkot ako at nasaktan ako sa pagkawala ng alaga ko.
Ah, pilit ko pinapakalma yung sarili ko, pero ano na, nababasa ko yung message nila.
Siguro makaka-relate lang nito yung mga totoong nagmamahal sa kanilang mga alaga, sa mga pet lover dyan, sa mga animal lover.
Naiiyak talaga ako. Habang minimessage ko yung mga anak ko na wala na si Mama.
Sila lang makaka-relate nito. Ah, pasensya na kayo kung talagang hindi ko napigilan umiyak. Sabihin nyo man na over, overacting ako, wala akong pakialam. Basta uh, nilalabas ko lang ang sama ng loob ko. Ah, sinishare ko lang kung ano yung mga nararamdaman ko. Ito yung time na nagsisimula na ako mag-message sa mga anak ko upang ipaalam sa mga anak ko na nag-message yung doktor ng aso ko na nawala na siya, na namatay na siya. So, habang ginagawa ko, habang nag-message ako sa mga anak ko, hindi ko mapigilan talaga ang umiyak dyan, guys.
Nagbibihis lang ako para kunin siya. Pasensya na kayo guys sa akin na update ko kayo kay Lucas. Ay.
Bago nga pala na ospital si Lucas, ay unang na-ospital yung kanilang tatay. Yung, yung tatay-tatayan ni Lucas. Naunang na-ospital yung nanay niya tsaka si Uno. So, pangalaw, pangatlo na si Lucas sa mga na-ospital at nagkasakit. So, ito si Uno, ayan, nanginginig siya dahil nagkaroon siya ng karamdaman, nagkaroon siya ng kidney problem tsaka liver problem. So, marami siyang naging, uh, problema, naging anemic, tapos marami siya naging gamot at marami siyang pinagdaanan bago siya gumaling.
Ka lang, baby. Nanginginig ka.
Tapos after neto, yun, si Lucas naman yung nagkasakit.
Nanginginig ang baby ni mama.
Akala ko nun ma-survive si Lucas eh, gaya ng parents niya, pero hindi pala.
Ano? Tingin nga kay mama.
Pero talaga nag-alala ako sa mga alaga ko.
Nanginginig ka. Okay ka lang ba?
Binabantayan ko bawat hininga nila.
Ano ba?
Tinitingnan ko kung gumagalaw pa ba sila o humihinga pa.
Ka nanginginig.
Sa bidyong ito, maririnig nyo pa yung, uh, ingay ni Lucas, yun.
Tahimik naman na anak. Hindi ka nanginginig. Yung dalawa, harot.
Kumakahol-kahol siya, maingay siya nung time na yan kasi gusto niyang lumabas ng kulungan.
Tulog na kayo dyan, dalawa.
So, ang sigla-sigla pa dyan ni Lucas, wala pa siyang karamdaman.
Tulog na. Tulog na.
So, hindi ko talaga inisip na magkakasakit siya.
Look, matulog na. Gabi na.
Kasama niya dyan yung kanyang mama.
Matulog na kayo.
Ayan yung mama niya, yung mother ng ni Lucas.
Si Uno natutulog na, oh.
At ito naman po yung kanyang tatay-tatay si Uno.
Natutulog na ang Uno namin, oh.
Kasi iba po yung tatay ni Lucas.
So, nanginginig siya. Maya-maya manginginig pagtulog na.
So, ang tatay ni Lucas ay poodle.
Okay ka lang, baby?
So, may lahing poodle yung aking si Lucas.
Okay lang ba ang baby ng mama? Tulog na, tulog na.
Dinala ko sila sa tindahan kasi mas maalagaan ko sila ng mabuti.
Naharot ka ni Lok. Diyan na lang kayo kasi masikip tayo dito.
Dahil walang mag-aalaga sa bahay dahil busy po lahat yung kasama ko sa bahay, pumapasok sa school at yung isa kong kapatid nagtatrabaho na.
Hindi na, diyan na lang kayo. Masikip tayo dito. Sleep na, sleep. Sleep na.
Kaya para mabantayan ko sila, dinala ko sila dito. So yan nga po guys, kinabukasan, ah, talagang nakita ko sa alaga ko na iba talaga yung pakiramdam niya, masama talaga yung pakiramdam niya. So kinakanta-kantahan ko siya dyan, binibaby ko siya, parang, parang anak lang. Alam mo ba yung, ah, pakiramdam ng isang nanay na, ah, bagong panganak na hiniheli yung kanyang anak? Ganun ko ginagawa sa mga alaga ko yun, para ko sila mga baby. Kinakantahan ko para makatulog siya ng maayos. And then inoobserbahan ko po sila. At nung hindi po humupa yung kanyang lagnat, dinala ko na po siya sa doktor niya para malaman kung anong sanhi ng kanyang fever. At doon nga nalaman ko na nagkaroon siya ng kidney problem at saka liver. At marami pang iba na nakita doon sa kanyang dugo kung bakit siya mayroong sakit.
Ayan na ang baby namin.
So ito nga po yung araw na nilabas ko na po siya sa vet.
Kakalabas lang sa bed. Dapat, ano na, extend pa ng isang araw pero nirelease ko na siya today.
Na-confine po siya ng isang araw para maobserbahan siya ng doktor. So yan, dinala ko na rin po yung kanyang dextrose.
Ayan.
So nilagay ko po siya sa kulungan para sa ganun ay hindi magagalaw yung kanyang dextrose.
Nirelease ko na siya today kasi
Para unti-unting lumakas yung aking alaga.
ang mahal mag pa-confine, one five ang uh, isang araw. Ayan. So, kailangan niya maubos yung kanyang dextrose. Buti na lang, pinahiram ako ng kaibigan ko ng kanyang kulungan kasi bawal pa siyang makipaglaro-laro dahil maano yung kanyang dextrose. Ang dami rin niya mga reseta. Pagaling na ang baby na mama, ha? Mamaya inom kang gamot, mga eight at saka nine, ha? Pagaling na ikaw. Love-love ikaw ni mama. Pares lang kay ni Doisy. Pagkatapos ni Doisy, ikaw naman. Nakihawa-hawa. Wala na pera si mama. Pera ko na, nandyan na sa inyo lahat. <laughs> Wala na si mama pera. Barya na lang. Piso-piso na lang. Hmm. five thousand mahigit. Isang araw lang. Hmm.
Isang araw lang, five thousand mahigit ang binayaran kay Uno. Si Doy noon, seven thousand. Ngayon si Uno, nasa five thousand mahigit. Hmm, lumulubi na si Mama, wala nang pera. Ubos ang benta ng tindahan. O ikaw, Lucas, inubos mo na yung pagkain ni Papa mo. Wala nang pagkain, nakadalawang kain ka na, inubos mo na. O na, o na. Pagaling na ang baby ni Mama. Hmm? Love-love yan, love-love. Pagaling na. Diyan ka lang muna kasi bawal ka makipag-play-play. Maano yung dextrose mo. Pagaling na. Love you, love you. Oy, Lucas, binabantayan mo si Papa mo?
Eto po si Lucas, kung mapapansin niyo, andyan siya sa malapit sa kanyang papa.
Ha? Binabantayan ng Papa? May sakit ang Papa?
Yan. Sabi ko nga niloloko ko, binabantayan niya si papa niya. Yan. Di ba ang lakas-lakas nga po dyan ni Lucas.
Ka dyan magtambay kay mahawa ka.
Di ko akalain na magkakasakit siya.
Tingnan mo na naman ginawa mo sa inuman mo.
So nalungkot na naman ako habang ini-edit ko tong video na to.
Ginawa mo na naman putik.
Bigla akong naalala yung alaga ko, na-miss ko siya talaga ng sobra. Ganun po kasi ako kapag ka minahal ko yung isang bagay, yung isang tao, malungkot at masakit para sa akin ang pagkawala nila.
Ang gusto niyang pumasok dito sa loob ng kulungan ni Papa.
Ang kulit-kulit talaga dyan ni Luke eh. Talagang nakakatuwa siya.
Lucas!
Talagang namimiss ko talaga siya ng sobra.
Uy! Gusto mo ba ikaw na lang ay kulong ko dyan?
Nalulungkot ako. Kasi na natatanggal yung stress ko sa kanya, yung lungkot na nararamdaman ko, napapawi niya.
Gusto mo ikaw na lang ay kulong ko dyan para kung saan, kung saan ka pumupunta eh.
Uh, kapag ka gusto niya uminom ng tubig, naliligo.
Pero, kay, pero kailangan meron meron siyang swimming pool sa loob kasi maliligo ko dito.
Kapag iinom siya ng tubig, tatapakan na muna muna niya, isasawsaw muna niya yung mga paa niya bago niya inumin yung tubig. Kaya tawang-tawa talaga kami sa kanya. Gusto niya laging lumulublob sa tubig, laging basa, laging sumasawsaw dahil sa sobrang init.
Yan na oh. Uy. Uy, huwag ka makipagkisat kay Papa mo, mahawa ka ng sipon. Nagkikis ka pa talaga kay Papa mo. Ayan, kulit, ayaw umalis oh. <laughs> Bibili rin tayo bukas. Bibili ko kayo bukas. Bibili ko kayo ng ganon. Mag Bibili tayo ng ganon. Mag-stock tayo ng mga ilang ilang lata para pag tatamad si Mama magluto. Pagaling ang baby uno namin. Pagaling na yan ang baby namin. Love, love yan.
Ayan, guys. Another problem na naman.
Paglipas ng ilang araw guys, si Lucas naman yung nagkasakit.
Pagkatapos ni Boysie na confine sa bed, eto na naman, natapos na siya, okay na siya, gumaling na siya.
Ito na yung pinakamasakit na bahagi na nangyari sa buhay ko.
Gumaling na yung dalawa.
Yung isa sa kanila ay mawala at iwan ako.
Ngayon, eto naman yung problema ko ngayon. Kailangan ko siyang dalhin ngayon sa kanyang uh, doktor.
So dyan, mahina na po siya. Pero pilit siyang lumalaban.
Kasi, sukatae na po siya.
So, dinala ko siya sa bed para malunasan kung ano man po yung sakit na nararamdaman niya.
Tapos wala po siyang ganang kumain. Kailangan ko na siyang dalhin sa doktor.
So, kahit matindi ang init ng araw, siguro dahil din sa sobrang tindi ng init ng panahon natin ngayon,
Dito muna kayo ha, ha. Diyan muna kayo ha, ni Uno. Ha, bye-bye.
or may nakain siya na in, ikasa-, kinasama ng kanyang tiyan.
Diyan muna kayo, bebe.
Kasi nagsusuka na siya eh, tsaka nagtatae. At na-late lang siguro ako ng pagdala sa kanya sa vet. Pero malakas pa siya nung dinala ko, nakakaupo pa nga siya eh. Nakakagalaw-galaw. Pero dehydrate na pala siya. Kasi gawa nga ng suka tae niya.
Sorry, close.
Dahil gabi pa lang, nag-umpisa na niya yung, nag-umpisa na yung kanyang suka tae.
Bakit kaya?
Kinabukasan ko pa siya nadala dahil hintay ko pa yung mag-uumaga.
Wala na.
At yung doktor, ilang oras pa kami nagantay bago siya na na-check up.
Sarado siya. Sarado pa yung vet. Anong oras ka ba nagbubukas, vet?
So kung makikita niyo sa video, nakakaupo pa siya.
Hindi kanin ba siya magbukas?
Malakas pa siya dyan eh. Kaso nga lang umuwi kami sa bahay dahil wala pa yung doktor.
Sarado sa loob.
Bumalik na lang kami.
Kawawa naman yung baby ko. Hey, Lucas.
So ayan na, ginigising ko na po siya para ibalik sa vet dahil baka nandun na yung doktor niya.
Punta na tayo kay doktor mo para ma-dextrose ka. Eh, nandun na siguro yung doktor niya para madala ko na.
So gumagalaw pa siya dyan, nagre-respond pa talaga siya.
Eh, kasi ilang araw pa naman kumakain.
Pero pagdating po talaga doon sa loob ng clinic, sa loob ng vet, talagang parang naging lupaypay na gulay siya.
Hmm? Kawawa naman yung baby Lucas namin.
Ang bilis-bilis ng pangyayari.
Dadalhin na ni dadalhin na namin yan sa vet.
Ang bilis niyang naging lantang gulay, lupaypay talaga siya. At hirap na hirap yung doktor kumuha ng ugat para sa kanyang dextrose.
Paligo na rin ako ng mga aso habang hinintay ko yung time na nandun yung doktor niya. Siguro naman nandun na yung doktor niya. Halika na, let's go. Ayan, punta na kami sa vet. Ilagay mo na dito si ano, si Lucas. Ilagay mo yung tali niya para hindi siya tatalon.
So yan nga po, papunta na po kami sa vet para dalahin si Lucas.
Hindi na.
Dahil nandun na po yung doktor niya pagkalipas po ng mga ilang oras.
Tatalon to. Hindi. Bilisan mo ilagay mo para ma-dextrosan siya agad.
So ang haba pa po ng hinintay namin bago siya, tinan niyo po, lupaypay na po talaga siya dyan.
Kawawa naman yung... Alisin mo kasi, Aurora. Usad ka dito.
Talagang kapag nakikita ko, nasasaktan ako.
Tracy, kasi ano,
Kasama po dyan yung nanay tatay niya, lagi ko po silang kasama kapag aalis kahit saan man ako pumunta.
sabi, tulong kay baby ko. Ayan, pagkatapos ng nanay tatay niyo, ikaw naman. Sige na, bye-bye na. Bye na, nak. Bye-bye. So, dito muna kayo, ha. Eh, sinuling ko muna kayo sa malilim. Dalhin ko lang si Lucas sa doktor, ha. Tracy, dito lang. Si Lucas lang ang kukunin ko dahil dadalhin natin siya sa doktor.
Halika na, Lucas. Kawawa naman ang baby, Lucas. Tao po. Ano ba? Ito, galing sa mga
Pang-apat na araw na po hindi kumakain. Mas nagsusuka sa may